Grabe, ah. Yung ano natin tumaob. Grabe. Sana yung mga ibon buhay pa. Na, sobrang lakas ng hangin. Oh my God. Ito, at ayusin ko muna to. Yan, bagsak yung ano natin, yung ating mga breeder. Tahol ang tahol yung aso ngayon lang. So, make sure ko lang muna dito. Yan, lakas ng hangin ngayon mga kaburo ko to. Okay, okay. So, asikasuhin muna namin to. You know, good morning, good morning sa lahat. So, ito na lang yung ibon natin. Bali, meron pang dalawang bumalik. Third day sila. So, kahapon siguro malapit na sila pero na saktuan lang na. Uy, sinugod naman ako nun. <laughs> Nasaktuan lang na ano, na inabutan sila ng ulan kahapon. Pero ngayon is uh, clear sky tayo ngayon. Yan. Yan, maganda yung ano natin ngayon na panahon. So, magpapaloplay tayo ngayon. Uh, parang ano lang, uh, pagpagkalawang dahil magtotos tayo forty miles ulit. Yan, uh, tingnan ko lang ang magandang panahon. So ngayon na kailangan nilang mag-low fly dahil kailangan nilang hindi mawala sa condition. Alright, so good luck at sana walang pasaway na kalaban. Siyempre alam nyo na. Pero ito, dalawa mamaya, yan ako sa inyo, papakita ko sa inyo yung dalawa na yan. Kung kanino man yan, ikaklak natin yan. Alright, so tara, let's go. Kalabog. Labas, labas, labas. Ay, maglilabas, oh. Bugawin na natin palabas. Yun. <laughs> Ayan, labas, labas. Kailangan kasi nila lumipad, mga kaburo ko to. Hindi pa pwedeng hindi sila maglo-low fly, mawawala sila sa kondisyon. Yan. So, kailangan mag-sacrifice talaga. Kailangan hindi sila mag tag dito, madali. Ayaw nga lumipad ng iba, oh. Mga takot. <laughs> Alright. Yan, sige. Oh, may pumasok agad. Unggoy yun, ayaw lumipad.
Ayaw lumipad ng ano, ibon. Yan. So, palalabasin natin to. May pumasok agad na uh, ibon. Hmm. Labas, labas. Hindi pa pwedeng ano eh. Tawag dito, hindi kayo lilipad. Kahit ikot lang, kahit ikot lang. Oh, ayaw talaga oh. Pati kay ano, kay, kay Kuya Pena. Takot din lumipad. Ayun oh. Labas, labas. Apat pa, apat. Yung isa pumasok na agad. Kung kanino man yon. Ayaw talaga lumipad ng kay Kuya Pena. Yun. Oh, mukhang ano na to. Oh, ayaw lumipad oh. Ay, may hawk. Ayun oh. Psst. Visit. Kaya pala ayaw lumabas eh oh. Ay, ay, ay. So, good luck mga kaburo ko to. Alright. Ay, yung mga ibon natin. Kailangan nila kasi mapagpag. Hindi tayo nakapag-toss. Dapat toss tayo ng short tosses. Dapat tayo ngayon. Pero ano eh, tawag dito, ah, yung weather nga kahapon, hindi maganda. Yan. So, ayun na nga natin. Tingnan nyo. Nangyari sa ano natin, sa breeding ano, cage natin. Pero ay, asikasuhin natin yan. Ayun siya, bumabalik siya. Oh. Alright, so bubulabugin ko muna to. Let's go. Ang bilis oh. Yun oh. Hinabol yung mga ibon natin. So good luck mga kabaro ko to. At ano, talagang kailangan kong gawin kasi to dahil ano, para sa ibon natin to, hindi to para sa akin. Alright, so good luck mga kabaro ko to. Wala naman siguro madadali dyan. So yun na nga mga kabaro ko to, bali, etong dalawang to, sobrang napaka-addict sa liparan, grabe. Ito oh. Tatlo tong ano eh, tatlo yung kulang natin eh. Tapos itong dalawa kakabalik lang. Grabe, napakalupit. Uh, nabot sila ng mga ano. Kanina pa tayo nagpalipad eh. eight thirty. So, di ko lang alam kung anong oras na dahil medyo ano tayo, medyo busy tayo. Dahil ito nga, inaasikaso ko. So, nagpaplano tayo na ano, tawag dito na dito ko ilalagay, sasandal natin dito. Yan. So, ginagawa ko, tinatambakan ko lang doon ng mga bato. Tapos gagawa tayo ng ano, ng pwesto nila rito. Lagyan natin ng bubong. Kasi ano eh, hindi to naka sandal sa pader. Tapos may harang yung likod niya. So siguro nung hangin na malakas, inano, tinaboy talaga sila. Grabe. So all goods naman yung mga ano natin. Ayun yung ibon. Blue bar. Tapos ano, kay Kuya Soy, yung itim na ano, itim na may puti sa buntot. Yan, tingnan nyo. Ayun oh, grabe yung ano talaga ng ibon ni Kuya Soy. Etong ibon na to, uh, lagi to nagsosolo kapag ka toss natin, siya yung laging pinakahuli, mabagal. Pero pagka lumalayo, ano, ay, itong aso natin. Kapag ka lumalayo, nakakasabay.
Alright. So napakatalinong ibon, may sariling utak. So tingnan natin. Ayun o, blue bar. So tingnan nyo, pang number sixty-two tapos sixty-three. Yan o. Di ko lang alam kung sino yung sixty-two tsaka sixty-three. Yan. Kasi dapat magiging sixty-four to. So kulang pa tayo ng isa. Tingnan nyo, parang di lumipad. Napakatibay na ibon, oh. Yan oh. Sakto walang hingal niya. Tapos ito yung blue bar. Ay, hindi. Ayan ba yun? Basta may isang blue bar. <laughs> Pumasok na kagad eh. So dapat magiging sixty-four to. Yan. sixty-three na. Ah, Jax. seven thirteen. Ah, kay ano, kay Big Mac. Grabe, napaka ano, tag dito, napakatibay ng mga ibon. So kulang pa tayo ng isa. Sana di sila, hindi siya nadali ng hawk ng kalaban natin. And then tingnan natin, abangan pa natin. Kasi itong dalawa kakabalik lang. Pakawala nga pala tayo ng eight thirty. Tingnan natin kung anong oras na pala. eight thirty.
Friday. Tapos Saturday.
ten thirty-eight na. Grabe, ten thirty-eight. two hours silang lumipad. Palagay ko pinunta na ito yung ano eh, yung hundred miles. Kasi ang ibon, nag-ano to, umiikot to ng hanggang fifty miles. So lumayo talaga tong dalawang to for the safety. Lalo't ang ganda ng ano, ang ganda ng weather natin. Kahapon pangit. Tapos ngayon gumanda na. Tapos bukas tingnan natin. Hindi, magtutos tayo ng forty miles ulit. Tulad ulit ng routine natin. Low fly, forty miles, tapos fifty-one miles, tapos race. You know, bastos. So yun na nga. Asikasuhin ko, linisin na natin yan. Ito, hinahakot ko na rin to. Ito yung pinantatambak natin doon. Doon. Tapos yung mga dapat itapon, tatapon na natin para maging malinis na natin to dahil i-ready natin yung mga ibo, ay yung loft natin for ano, uh, kayang magpasok ng six hundred na ano, na tag dito na ibon, kasi dito hanggang ano na to eh, three hundred. Pero igagano natin. Kita nyo naman pag naging pa-L na siya, mas lalong dadami yung ano, space. Pero siyempre gagawin natin hanggat maaari, mas maluwag. Mas maluwag, mas maganda. Okay, tapos magpuputol-putol, magpuputol-putol tayo ng mga sanga para mas lalong gumanda yung ano natin, yung ating uh, area, yung landing area natin. Yan. So, asikasuhin ko muna to. Bali, bad news. Namatay yung ano natin, yung young bird natin na two days old. But it's okay. Ayun lang naman yung nadisgrasya. Sa para sa pigeon yun. Okay. So, yun, nagra, nagrarambulan yung mga ibon doon. Ala. Ngayon, nagrarambulan sila. Oh.
Okay. Oy, si Kobe. So, asikasuhin ko muna to pala. Ipapasok ko din, update ko kayo mamaya sa isa kung babalik pa siya. Tara, let's go. So, ayun na nga mga kabrokto, bali, ano tawag dito, ah, nilipat ko na rito sa side na to. Yan, medyo maganda yung kinalabasan niya. Yan, dito na siya. Mas, ano siya, tawag dito, ah, mas okay siya kaysa doon. So, pinaplano ko rito, talagang ko siya ng ano, ng parang sliding door, pag ganon. So, takpan natin yung gilid. Dito, bali, <laughs> hinarap ko na sa likod kasi yung hirap yan eh, i-camera.
Dito.
So dito, tatakpan natin ganon. Tapos may bubong siya. Tapos dito, sliding door. So magkakaroon siya ng sarili niyang ano, uh, pintuan na. Kumbaga sliding door dito. So kunwari, ah, ito una papakainin natin, nakabukas siyang ganon. Tapos sa uh, sasarado natin, ito naman itutulak natin para saktuwa lang yung ano nila, yung pintuan nila. Alright, so nantay ko lang si Ama dumating para may lagay namin to dito kasi ito nahirapan ako dito, ga <laughs> gas, grabe. Kumbaga pinilit ko siyang ipasok and then wala akong magawa. Kumbaga, kumbaga ano na eh, pinilit ko pero kala ko kaya ko, di pala. <laughs> So yun na nga, update naman dito. Nag-ano tayo ng kalat natin, nagliligpit na tayo. So hinukay ko rito yung ano natin, yung orange natin, nilagay ko rito. So meron na siyang ano, sariling ano, uh, area. Kumbaga kasi dito siya, and then nilagay ko na diyan para diyan na siya lumaki. So sana ano, mabuhay kasi nung hinukay ko, grabe yung ugat niyan, layo na nang narating. Kumbaga kumalat na talaga kasi isang taon na to sa atin, kasabayan to ng ano natin, ng pagkuha natin sa bahay. So mga one or two months lang yata bumili na ako na ito. And then yung malunggay natin yan, pinaplano ko rin siyang ilipat banda rito para maklear na to. Yan. So medyo nakakapagod lang kasi at the same time ginagawa ko yung kwarto, nagpipintura tayo doon. So sabay-sabay yung gawain natin. Yeah. And then mga warriors natin dito stress na dahil nandiyan lang sila, nahabol nila yung mga pares nila. So na-stress na yung mga hen natin, pati yung mga kak. Uh, siguro ilalagay ko tonight, inantay ko lang si Ama. And then kasi uulan ng dalawang araw, so lagay na lang natin ng ano, ng tawag dito, ah, bubong pang samantala muna habang di pa natin ginagawa yung sliding door. Pero pinaplano ko na yan na ilagay ko to, tapos unti-unti natin magkakaroon siya ng sarili niyang box. Kumbaga safety na siya, di na siya babaksak. Then ayoko na maulit talaga yon dahil delikado yon. So sa mga di nakapanood, puntahan niyo yung Facebook page natin na uh, nandun yung upload natin. Yan.
Amin na about sa nangyari kahapon. Grabe, sobrang lakas ng hangin. Yan. So marami tayong mga plano. Then ito, uh, babawas lang tayo ng konti rito. Onting-onti lang. And then yung mga kahoy, tatabi na natin dito sa gilid para maano tag dito, wala nang kalat. Sobrang ano, uh, sabay-sabay kasi lahat. At saka dami natin isipin, kumbaga nagkasabay-sabay. Kaya medyo di tayo makapag-focus sa isang bagay. Dapat uh, makapag-focus tayo pero wala tayong magawa dahil ano eh, tag dito, uh, sabay-sabay nga lahat ng ginagawa natin. Pero makakaraos na rin tayo soon. Yan. Alright, so nakabalik yung isa, di ko na nga lang napansin kung anong oras siya nakabalik dahil nabisi nga tayo habang kanina kasi kumain ako. And then iniwan ko yan, nagpintura tayo. Dito papakita ko na rin sa inyo yung pinipintura natin para naman na uh, update din kayo. So ito tapos na to. Yan, ito tapos na tong pink na to. Yan, ito ay magiging playroom ng aking anak. Yan. Pero ito yung ginawa natin habang nag-ano tayo kanina, tag dito, ah, after natin kumain, dito tayo nag-focus. Yan, ito na yung ano natin. Yan, ganda na, oh, di ba? Dati siyang ano, kulay gray, tapos kulay violet. So ngayon na, uh, ayan yung nangyari. Yan, tapos dito yung T V natin. So, ano na lang, ah, pinapatuyo ko na lang, tapos titignan natin yung mga spot-spot kung meron pang dapat pinturahan. Pero kailangan matuyo to before mawala yung amoy before dumating yung anak ko. So ayun na nga mga kabro ko to, bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa aking channel. Peace out, let's go!